hirap ng buhay, no? Lalo sa panahon ngayon. Minsan, matutulala ka na lang dahil nag-iisip ka kung paano may raraos ang araw na ito. Dahil nasa pagkakataon ka, ngayon nawalang-wala ka. Susubukan mong lapitan kung sino sa tingin mo ang maaaring tumulong sa'yo. Nang walang pag-atubili. Dahil may tao rin na naiintindihan niya ang sitwasyon mo. Sana meron, pero alam mo, Bilang isang tao, kailangan mo rin gumawa ng paraan upang makasurvive sa araw na ito. Samahan ng sipag, lakas ng loob, at dasal sa Panginoon. Dahil alam natin na di niya tayo pababayaan, tiwala lang. Siguro binigyan talaga tayo ng pagsubok ng Diyos. Upang mas lalo tayong lumakas at maging matapang na harapin ang buhay. Lagi mo pasalamat sa pagkat na natin sa dumaran, kasama ang mga mahal natin sa buhay.